Samantala sa Pasig, kumustahin natin. Nako, taas daw ng presyo ng gulay. Eh, dahil sa bagyo, no? RH52, Edniel Parrosa. Kami Edniel!
Bahagyang nagmahal ang presyo ng mga gulay Tagalog kung tawagin dito sa Pasig Mega Market, epekto ng sunod-sunod na mga bagyo at pinangangambahang magpatuloy pa habang papalapit ang bagyong Marce. Ayon sa mga nakausap ng DZRH News, halos lahat ng mga gulay na inaangkat sa mga probinsya sa Luzon ay nagtaas ng presyo, gaya ng talong, repolyo, okra at ampalaya. Sabi ni Aling Jane, kabilang dito ang benta niyang pechay na 80 to 90 pesos na ang kilo mula sa dating 40 to 50 pesos lamang. Sa pwesto naman ng carrots, sinabi ni Aling Perla na 140 to 150 na ang kanilang tinda mula sa dating 80 pesos lamang. Una nang inulap ng Philippine Statistics Authority kahapon na gulay at bigas ang mga pangunahing salik ng pagsirip ng inflation sa 2.3% itong Oktubre mula sa 1.7%. Iniugnay ito mismo ng PSA sa latay ng Bagyong Kristine na sinundan agad ng Bagyong Leon. Pakinggan natin ang ating mga nakausap.
Pechay, mustasa, gano'n.
Pero malaki ba?
Talbos, lahat po ng gulay po.
Malaki. Malaki naman ang minahal? O
Hindi naman po. Slight lang po.
baka magtaas pa sa mga susunod?
Depende po pag wala ng ano, bagyo. Para
Ang tinig ng mga retailer sa Pasig Mega Market. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Edniel!